So yan mga idol, yan, magandang hapon sa ating lahat. At pasensya na kayo kung medyo tagalan tayo. Hindi na tayo nakakapag-upload, naka isang linggo na tayo hindi makapag-upload. Grabe kasi yung unang natin na nangyari sa atin. Yan, sumakit yung likod natin. Hindi tayo makapamana. Gawa ng sumasakit pag napapasok ng lamig yung ating katawan. Tapos mawala naman yung sakit ng katawan natin. Nag-dive tayo. Yan, nasira yung ating pana. Tapos nagtambay tayo ng dalawang araw kasi inayos natin yung ating pana. Tapos ngayon naman, ayusin ko na sana yung ating pana. Ayan, grabe. Nagkatrangkaso naman tayo. Kaya pasensya na mga idol. Bali, yan, babawi lang tayo pag nawala na, na tayo ng sakit. At pag nakalapas na tayo dito sa trangkaso na to. Sana hindi ito tumagal para makapamana na rin tayo at wala na rin tayong pang araw-araw na ginagastos dito. Kaya abang-abang lang tayo. At maraming salamat mga idol sa pag-intindi. And God bless and maraming salamat sa inyo.